Welder.
Oh, yun mga kawilder.
Alright, mga ka-welder, naka-grow, grow, grow, grow na tayo.
Tignan mo naman kung hero ano yan.
Hero ano yan?
Tignan mo naman oh.
Aba, 13!
Ano?
Latest!
Idol Jobber Sniper.
Oh.
Ano?
Yun, nagulat po talaga si Matepo.
Latest.
Diyan nakakagulat.
Ay, talaga nakakagulat.
At nakakagulat din ang presyo niya kung magkano.
Ha? Ah, wow. Mahal to, mahal na.
<laughs>
Mahal ang bili namin dyan. 20 something.
Latest to, modelo to. Oh.
Pero mababa pa rin siya, no?
Oo nga, eh ganyan na gamit ni Kuya Jeff eh.
20 something.
Oh, mababa pa rin.
Mababa pa rin. Magkano kay Kuya? Kay Kuya Jeff?
Mataas pa rin, mataas yata yun kay Kuya Jeff.
Oo.
Oh.
Latest na latest, walang ginalay.
Oh. Ah, mag-go pro ako, ano nga?
Ha?
12.
12?
12 o 13.
Oo.
Advance na konti.
Ako 18.
<laughs>
Advance ang inyo.
<laughs> So yun ah.
Ayos.
Ayos ah. Congrats, congrats.
Pinat kita eh, di ba magpapasa nga ako sa mga ano?
Are, nandito dala ko ang aking ano eh.
Yun.
Ay, ito rin, tatanggalin na. Kasi bababaan ko ng konti, ay aangat ko ng konti yun eh.
Oo, yun.
Aalisin din talaga.
Nagulat si Matepo.
Sige, nakakagulat.
Nagulat. Na.
Gulat lalo.
Papasa tayo, papasa.
Ay, nakakagulat eh.
Ay,
Eh di ba, ginagamit lang din eh.
kaya ginanakan niya eh.
Oh, ano?
Ay, tama naman ako ilan upload na niya bago mag alas 12, may 15 piraso na. <laughs> Sabay-sabay.
Ayun lang.
Are ang gitna kasi.
Pagkaka-export, upload.
Are ang gitna.
Oo.
Maganda.
Are pagpapatamaan ng...
Basta tutawid pa ganyan.
Sa tagal din hindi nag-upload, remix lang.
Ayan nagpapatamaan ng are. Are, oh malaki dapat. Dapat ang tayo yung kagaya medyo kagaya eh.
Oh, sige. Puputulan ko muna.
Busy ako sa advice ko eh.
Putulan mo muna.
Hindi.
Kailangan ko muna itong...
Skeleton na eh.
Oh.
Hindi, kaya nga yung skeleton.
Maganda ito pag rin natin ito. Hapon lang yan.
Alin?
Ayan.
Kahapon.
Kailan?
Kagabi. Kagabi lang to.
Ah, kagabi. Ay ba! Ay ba nga kahapon?
Ah, iba yun. Hapon yun eh, gabi eh.
Ah, hapon gabi.
Oh.
<laughs>
May puputulin tayo si Matepo dumalaw.
Aba.
Nagulat.
Shout out. Shout out.
Oh.
Congrats. Wala. Yan, ganyan pagka GoPro eh, sipagan ng upload.
Ama.
Dapat makalima ka.
Ay.
Habol ka makalima.
Ha?
Upload.
Anong lima?
5? 7 na nga eh.
Di naman.
<laughs>
Hina mo naman.
Oh.
No, Kuya Jay.
Yeah.
Hindi, kung
Sinubukan natin to at okay naman ah. Sinubukan ko na. In-upload ko na yung 8 minutes. Sinubukan ko. Doon ko na-edit sa tablet.
Tinesting lang na kuya.
ayos.
Kaya.
Yung inedit niya sa tablet niya, sa tablet.
Kaya.
Oh. Oh.
Kaya yan, busy yan sa vlog niya ngayon.
Busy ngayon ako. Sila mga mekaniko.
Ako muna, mekaniko din eh.
Shout out. Ito, may diferensya nga pala yung linya.
Bakit? Nagana ta? Oh, ayaw.
Eh, hindi na nga gumana rin eh, pati yung sa akin eh.
Ay, di may diferensya ito.
Alin?
Punta lang ako dito ah.
Ito.
Balik ako diyan.
Ay, yan naman yung diferensya.
<laughs> Di, are. Plaster ulit.
Ang motor mo yung nadidila sa gate.
Ayun lang, susukat ko. Yan.
Hindi, baka yung ano, yung linya. Yung naglolo ko, pag ginaganyan ko, doon nagana dati eh.
Nagana.
May matay mo mamaya. Mamaya.
Balik ako dyan.
Sige.
Linaw. Akita ko sarili ko dito.
Oo.
Tapos, pag ginanon.
Kita mo yung kabila.
Oh, mas pala tayo no. Front cam. What's up guys? Dito na naman tayo sa lugar ni KRJ kung saan hinahanap natin side mirror natin guys. Ay, KRJ oh. How to KRJ?
Naka-record yan na.
<laughs> Ha?
<laughs> Naka-record.
Ano?
<laughs> Hanapin natin doon, nandun sa kanyang ano.
Naka-record pa. Ah, pag di na, automatic record na yan.
Oo.
Aray ko.
Oh, yan. Huli ka ngayon. <laughs> Dito nakalagay yung kanyang side mirror. Dito ko nakita yun eh.
Ang lupit ng motor ng pangit ng side mirror.
Palitan mo na yan.
Ha?
Ito na, nakita na ni Bon. Ano? Bon, lugi ka nga. Kalata mo, hindi naka-record ha. Bigla siya. Yun yung ginagawa natin yung kay Kabansot, no? Nag-upload tayo kanina. Ngayon. Yan. So, nilagay natin itong ilaw niya. Yan, oh. Nakalat ng ating flooring. Kasi ang dami natin ginagawa at umuulan. Uulan pa lang pala. Ito, nalagay ko na. Wala bang kalam na isa?
Ha?
Kalam na maliit, wala na.
Anong clam?
Para doon sa karburador. Arin na, nakabitin na. Binalik niyo na ba ang gas din eh?
Di pa.
Okay. Lalagay ko muna yung karburador. Para lalagay yan yun, oh. Kasi namamatay-matay ito kanina. Yan. Lalagyan na ng gas. Yan, oh. Bago uli yan.
Ha?
Yan yung galing dyan.
Oo.
Baka may tubig na naman. Wala.
Eh, iiwanan na yung lata. Yung iba, di yan ko inilagay sa isang lalagyan eh.
Yan. Kasi namamalya, may tubig pala. Yan, matetesting uli yan. Yan, oh. May taging tubig dito.
Laging lamira ang ano eh.
Laging lamera. Ayan. Lapit na. Huwag mo na isasagad eh. Pero ka dyan ng konti. Yun. Okay na. Testing na. Testing, testing. Susi. Are, susi. Tanggalin muna natin to. Okay. Yun. Tanggalin natin susi. Are din ang susi na re.
Oo.
Subukan natin kung aandar na.
Ito.
Yun, ay pumatanggal. Pero nagana ng busina.
Oo.
Wala. Yun. Spark plug, meron na. Check. Titingnan natin kung mamamatay pa. Bakit namamatay? Oh, may gas pa rin, may tubig pa rin eh. Wala na.
Ari, hindi ko lamang nabuksan na rin.
Ba? Wala. Yan, gila kita. Wala, luwag dyan. Nawawala.
Di may diferensya.
Yan nga yan, haluwag.
Ano kaya ang bili ni Manuel ng ano? Susian?
Yun oh. Oh, wala oh. Dapat bubusin na yan, di ba? Pag nagbabibrate na.
Dito mo. Oo. Ano kaya ma bili ulit dyan?
Susiyan, bilang bago. Saan? Under na yan. Okay na eh. Pag nagalaw siya ng konti,
Wala na.
okay, hindi na namamatay oh. Dito nga lang kanina, gumagano.
Ano kayang susian yan?
Di pang mola. Ito. Yun. Oh, hindi na nga namamatay. Oh, pagar na pagar na, nagbabibrate. Konti lang gayon, yun oh, yun oh.
Oh.
Wala, wala. Yun oh. Oh.
Yun. Wala na.
Oh, wala na oh. Walang busina.
Hmm.
Kailangan kasi ito na busina. Yeah, andar na naman yan pag gano'n.
Papa Adri, nagsasayang.
Oy!
Alright!
Nandito ka na naman pala. Saan ka galing?
Yo, okay. Dito na sa bintana ko.
Oh, yan oh, umaandar oh.
Papalitan na ng ano? Susian.
Susian. Dami yan ng gastos. <laughs>
Ang papalitan? Ta?
Susian.
Susian.
Kala ko CR.
CR, may CR ba dito?
<laughs> O, CR pala.
Yar, pag yung ano ka na, magre-rehistro.
Ah.
Ano kasi, nalinis na lahat.
Kailangan may kubeta, baka mapatay ka pa niya.
Ito pala. Kasi pag dito bumusina, hindi na andar.
Oo. Tumapalyari.
Pag nag ano, nare-revolusyon.
Kaya pala pag natakbo eh, pag naalog eh. Ah, wala na.
Ko. Yun. Makakapag-vlog na tayo matepo ngayon na.
Oo, tuloy-tuloy na pag-vlog para malaki sahod.
Ay, iyo.
Ha? Ay, papasahin na natin.
Naubusan. Hindi, naka ano na ng langis. Okay na.
Oh, hindi pag
Te, papapasa lang kami. Susiyan yung diferensya niyan. Ari pa lang inyong screwdriver.
sa ano, bukas papacheck ko dahil paalis ako bukas eh.
Hindi.
Yung langis. Ano? Yung langis. Ay, cellphone mo.
Yun. Pinasahan pala tayo. Ay, thank you, matepo. Thank you. Thank you. Pinasahan tayo ni matepo ng ano. Kasya kaya yan dyan, Pastor. Kasya.
Saan?
Yeah, atras mo. Kasya ba? Lipat mo na muna daw. Sikip kasi, sikip. Ha? Ito daw, banda. Ay, dumating na pala si Mrs.
Ang papangit niya.
Welder. Ano? Ma, kamusta ka?
Buti, wala naman ulam.
Nagsasaing pa nga lang, pinagsasaing ko pa nga yan eh. Hindi, may ulam dito, iinit lang.
Kakatapos ng David maglinis. Dito. Kalat.
Pupunta sa birthday yan eh.
Ay, basta.
Oh.
Ako.
Iinit pala.
Ano ba yan?
Kaya nga, sabi, ay, ang daming ginagawa dito.
Work from home ka ta?
Hindi, doon pa rin.
So, what's up? What's up? Mama.
Malapit.
<laughs> Papa, dami ginagawa. Ay. Mirror. Mirror to mirror tayo mga guys. Ang dami ginagawa. Take away the official.
Hello. Ayan, okay na. Okay na yan. Oh, one quick start na. Okay na yan. Ang dami na, dami na.
Okay na yan, bayad na lang kulang.
Yari ko na.
Hama.
450 na lang.
Bawas.
Ah.
Bukas kaunti.
Ayo, bawasan ang karburador.
Baba ang ano, top overhaul, 700 nga yan.
Hama. Hama.
700 ang top overhaul, 450 na lang.
Nasa supot pa eh.
Ha? Magkano? 50? Suklayan natin sila ng 50. Sila nila. Mama! Suklayan na ng 50. Si Kuya. 50 daw.
Ano yun? Ano ko? Wala naman yun. Kaya mo yun.
Iyong... So, yung dami ginagawa ni KA WELDER Official. Short for KA WELDER Original. Kakagawa ko lang nun. Sa inyong bag, ma? Dito nga kayo kumuha. Hindi ko makuha.
Wala dyan doon.
So, balik-balik tayo. So, set ako ng bagong channel ko. Stay tuned. Ano ka? <laughs> 20, 30. Kulang. Ay, wait! Okay na pala, mama. Meron naman pala sa bag ni Papa. <laughs> 50, 50. Nasan ka na? Ang dami, hindi ko makita. Wait lang, wala akong makita.
Mama, may 50 ka ba doon?
30. Mama, may ano ka? 20 petot. Kung may 20 petot si mama.
Saan yung wallet doon?
Ah. Wasibunya! Wasita tupa mo pazel wadawa mo kakantae.
Bad din ha.
<laughs> Pera, pera. Sabi mo, bigyan mo kami. You liar! Ah!
I give you, oh. So,
Tita, guess ko kailan ako sa science.
mm.
30 over 40. Ah! 30 over 40 ako, tita.
Iba na ngayon ng mga bata nananakit. 1, 2, 3, 4, 3, 4.
Nagat ako kay tita.
Oh, 50 yan ah. Oo, oo. Bibili ka na agad.
Hindi ko lang dito.
Huwag mo laruanin lang, laruanin yan.
Yeah, bablog ako. Kakapwet. What?
Hello. Teka ni.
Woo!
Ang init. Init ya. Parang uulan kanina eh. Sa tabo ba naman? Parang uulan. Lakad-lakad tayo. Bro, I have my mom's slippers. English, English pa ako. Wala magagawa. Bili tayo. Sabi dito, wag daw gastusin agad. Ihihi. Bili ako tusok. Bili ako squid ball. Hihi. Yep, yeah. Nasa lagot pala yun.
Ay, si Mama, bibili sana kita ng ano eh.
Dami tao ngayon. Makuha. Ang aking bulsa. Ish. Sheesh. May tayo squid ball. Lapit ka na. Kaya pabili squid ball.
Ano?
Kano pag lima?
Ha?
Kano pag lima?
5 piso. 2, 10, 4.
Ah, 10.
Ate yaw!
10 nga po, kuya.
10 piso.
Ah, pa. 10.
How?
10.
Tayo ba tayo nasa ano tayo?
<coughs> Napagagawa natin. Ay, shit. Pintura sa kamay.
Lumabas na gala niya.
Napagawa natin kanina.
Ang na eh.
Ano dito ah?
Ayun na oh. Gala ka ng gala. Ayan.
Oh! Papaluin na kita. Kulit mo. Walang sauce.
Tara.
Ayun na rin. Ano kutsara?
Tsara.
Wala kutsara, stick lang. Ano lalagyan sauce? Ayaw mo ng sauce.
Hindi na.
Okay. Nagano ka ba ini? Bablog? Ha?
Tama, kuya.
Pare. Kano? Baka mapairal. Ayun na rin ano, lumpia.
Eh, di mo, kuya, nakatapat mo sa akin, ha.
Whee! May gagala tayo. Pero hindi ko ito kasama. Papagalitan ko ng papa. Gala ako doon. Gala ako kina Eloisa. Hindi, joke lang. Nabili ako. Natawag ako ni tita, nabili ako. Hihihi. Okay, mamaya na tayo. See ya. So yun, natapunan ako habang nakain. Tapunan ako. Sa jacket. MJ! Ah. Mm. Kay Papa tayo, nagbablog ako. Binigyan ako pera ni Papa. Tricycle naman nandito. Yup, yup. Bukas, pampasok. Pero may simba. Harold! Uy, naka...
Ay, sorry po. Kasamida.
<laughs> Ano paggawa-gawa mo? Nakaharap sa akin.
Ay, daw. So, patesting daw mag-vlog. Patesting ako mag-vlog. Pahawak ako ng GoPro mo.
Well, ano yan?
Ano yan? Ipopost mo?
La.
Ipopost mo?
Ah.
Uwe, tunay. Anong pangalan mo sa YouTube channel?
Ayoko sabihin, pangit mo. Ay! Huwag mo naman ang ano ko.
Mag-go-go ka na lang.
<laughs>
So guys, mag-aano kami ng mangga. Eh, hirap po sa akin.
Hoy!
Mag-aano kami ng mangga.
Sarado!
Mag-aano.
Sarado.
Ay, gag.
<laughs>
Nagawa, gag. Ah!
May isang nagtitinda ng mangga pero malayo.
Mga tropa, nakain po kayo ng butbutan.
Ano yun? Sinutok kita, ano? Hindi ko matusok. Ito kang init. Ala, init ba? Para akong dulang dito. Dulong, duling.
Palala. Ngayon ko lang napansin, nakakatayo pala tong GoPro. Bako pa hinahawakan. Papahirap pa ako sa buhay ko. Lah! Lagot ka sa GoPro. Sinabihan mo siya. Ihihi. Ay, joke lang. Gumalaw daw bakla. Agoy ba? Maglakad bakla, Harold! Maglakad bakla! <laughs> Hindi ako sali. Kasi ako nagsabi. <laughs> Hindi, pwede na kayo gumalaw.
Ay! Mag-vlog ka tapos mag-squid game kami.
Hindi, sabi nung kaklase ko.
Guys, na ano kami ng...
<laughs> Aray.
Sama mo tumawa. Para kang...
Sakit. Uy, narinig ka. Nakakabaliw eh.
YouTube tayo itong si ay.
Ano ba ang grap na paggagawa mo?
Tara, nagbablog. Si ka ano? Si ka Wilding.
Ha? <laughs> Sorry. Ah. Ako dito. Oh.
Yung ating inumin, kuya.
Ayan.
RC.
Huh?
Itago mo na muna yan doon, masisira yan.
Yaki.